Bibitawan naman nila eh. Wala namang mas ano yung dulo eh. Pang ano sa ano. Dapat may ganun kayo. Para di nila mabitawan.
Ganun pa.
Binibitaw nila eh.
Baka mahulog ka, be.
Hawakan mo ko kuya.
Wow. Ay, nulong kayo. Wala ka ng pain, uy. Pinagpakain na.
Oh, wala na.
Wala ka kasing ano eh. Tawag dito. Ang ano dito.
Huwag ka, punta ka dito, baka mahulog ka dyan.
Dito kasi hahaba.
Huwag ka, huwag ka dyan sa may gilid, baka mahulog ka.
Hahaba ko lang.
Wala ka ng pain.
Yan, hayaan mo yan. Meron ba yan?
Wala nang pain, paano kakagatin yan?
Meron?
Oh.
Ayun o, tignan mo pa.
Baka mahulog ka dyan, huwag ka masyadong magilid.
Wala na yung Jacob.
Dito ka kaya.
Sila Brian.
Brian!
Saan nagpunta yung mga yon?
Gano'n yan, nandun na rin.